Kumusta po kayo dito? Ate, mga ano kami, mga charity vlogger kami. Nadaanan lang namin yung bahay mo. Kumustahin lang namin mga kababayan natin. Mga Ilocano kayo dito, no? Kasi mga mababait daw ang mga Ilocano. Pasobra. No? Ako si Daddy Frankie, charity vlogger. Ay, gano'n. Tumutulong kami sa mga kababayan natin. Mangungumusta lang at mag-aabot lang ako ng kaunting tulong. No? Ate, may 100 ako. Baka sakali makatulong, pambili mo ulam tsaka bigas, ha? Tanggapin mo. No? Sana makatulong yan, ha? Ingat ka dyan. Ano pangalan mo? Ilan na anak mo? Isa pa lang. Okay, salamat ha. Sana makatulong yung 100. Bili ka bigas, pag-ulam. Ha? Salamat. Ako si ano, Daddy Frankie. Charity vlogger. Ang ano, salamat ha. Ako yung ano, charity vlogger na tumutulong sa ating mga kababayan. Ingatan mo yung pera mo yan, ha? Sana makatulong sa'yo. Ha? Salamat.
Oops, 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 oops. Teka lang, kabayan. Huwag mo munang scroll. Tapusin mo yung video, ha? Dahil babalikan ni Daddy Frankie yan.
Oh, kumusta ka na? Pwede bang ano, may pagkwentuhan sa'yo?
Okay lang po, pasok po kayo, sir.
Nahihiya ako sa'yo kasi 100 lang yung nabunot ko sa'yo.
Okay lang po.
Okay lang.
Pasok po kayo, sir, sa munting tahanan po namin, sir.
Pwede? Pwede pumasok?
Pwede po. Meron po akong
Ito kwarto niyo. No? Kilala mo pala si Daddy Frankie. Sinsya ka na, 100 lang yung naibigay ko, ha?
Palagi, palagi po akong nanonood sa mga ano niyo po, sa mga vlog-vlog niyo po.
Oh.
Naka-follow po ako sa inyo.
Ay, salamat naman. Una, napasyal ang Team Daddy Frankie dito. Bali, pangatlong araw na namin dito.
Kaya kanina nung kinakausap niyo po ako sa sasakyan, parang namumukhang ko, sabi ko sa isip-isip. Pero hindi ko lang po maalala yung agad yung pangalan niyo.
Ay, ganon. <laughs> Sige, para mas makatulong tayo mga kababayan. Wala naman akong balak magtagal or what. Gusto ko kaya na sinabi ko, gusto ko lang kumustahin yung mga kababayan natin dito sa parteng Cagayan. At salamat sa Diyos kasi isa ka sa nakita ng Team Daddy Frankie.
Salamat din. Salamat din. At
Naririnig mo ba yung kasabihan na pag Ilocano?
hindi po yun sa tao po yun at hindi naman po sa lahat ng mga Ilocano is ganun po yung kaugalian.
Yes, sabi ko.
Kung ako po kahit kunti lang sa akin, kung basta makakatulong sa kapwa ko tao, sir, nagbibigay po ako.
Oo. Sa bagay, ganun din naman para sa akin kasi yun ay kasabihan lang. Hindi naman nila alam eh. Siyempre, minsan nag-iisip na yan tayo para sa atin. Sa lahat naman kasi ng lugar, may mga kasabihan. Di ba? Sabi nila, Ilocano, Kuripot, parang kasabihan lang yun. Nasa tao na yun. Pero naririnig mo rin yun na yun ang kasabihan. No? Di ba? So ano masasabi mo sa mga kababayan natin kasi Ilocano ka? Pwede bang ipaliwanag mo bakit naging ganon? Anong katwiran mo sa kasabihan nilang yon na ang basta Ilocano, kuripot?
Siguro, sir, yung mga ganun kasi na Na palagi po nilang nakakilala or nakakasalamuha po ng mga Ilocano, ganun po yung pakikisama sa kanila. Pero ang masasabi ko lang po, hindi po lahat po ng mga Ilocano, katulad ko po, Ilocana, hindi po lahat ay maradamot, hindi po lahat ay kuripot. Karamihan po matulungin, mapagmahal po ang mga Ilocano.
Pangasinan din ako, kaya lang sa ano, Pangasinense. Pero almost same. Ilocano, Pangasinense, pagka ano, Pangasinan na yan lahat, no? Yan. Bigay lang ako ng ano, kaunting tulong. Sana makatulong ko sa inyo. Pambili mo ng gatas ni baby. Breastfeed ba yan?
Hindi po, nag ano na po, ay bote na po siya, sir.
Bote na. Anong milk niya?
Bona po.
Bono. Mahal ang gatas ngayon.
Kaya nga po, kaya nga.
Napakahirap. Hirap magpalaki ng bata, ano? O, ito ate. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Sir, so, maraming maraming salamat po dahil siguro po talagang kapos po kami ngayon. Siguro po kayo po yung binigay ng Panginoon. Wala na naman po siyang gatas. Hindi po namin alam kung saan na naman po kami kukuha. Salamat po, sir. Salamat po ng marami.
<laughs> Walang ano man. Pray lang. Pakabait lang tayo, ha? Alagaan mo mabuti yung pamilya mo, anak mo. Magsama kayo ng asawa mo ng matiwasay. Maging honest kayong dalawa sa isa't isa. Sana lumaki at maayos yung anak ninyo, ano?
Opo, sir.
Maalagaan mo rin yung mga anak mong una, lalo na't maliliit pa.
Kaya nga po.
No? Maging straight tayo sa pamilya natin lagi. Gabayan kayo ng Panginoon, no?
Salamat po.
Inaasahan mo ba na mapuntahan ka ng Team Daddy Frankie?
Palagi ko po
<laughs> Hindi.
kapag ka nanonood, nakikita ko po yung mga vloggers niyo po, napapaisip po ako. Sana balang araw may tutulong din po sa amin. Sana balang araw may pupunta din po sa amin dito na tutulong. Yun po palaging iniisip ko, sir. Pinagdadasal ko. Hindi ko po talaga in-expect to, sir, ngayon.
No.
Kaya maraming salamat po.
Yes. So, nung napapanood mo yung vlog ni Daddy Frankie, sumagi din ba sa isip mo na one day is mapupuntahan ka ni Daddy Frankie?
Yes po, yun po palagi ang dinadasal ko, sir.
Ah. <laughs> Oo.
Nakakainggit sila, ganito po palagi kong iniisip, sana ganun din ako. Sana balang araw matutulungan din ako sana.
Mm. Oo. Ang cute-cute ng bata, pwede bang hingiin na lang yung anak niyo? <laughs>
Thank you po.
Pera usog, baby, pera usog. Anak, ayan. Oh, naglalaro, nakakatuwa kasi mga kababayan. Ang sarap laruin yung ganyang edad, 6 months, tapos marunong na magtumbling, no? Tumataob, kasama niya yung tatay niya, tataob, no? Di ba? Ang sarap ng ganun, ma'am.
Pero salamat po, sir.
<laughs>
Salamat po sa inyo.
Oh, walang ano man, ha? Sige, salamat. Ingat kayo dito. Mga kababayan, maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na dito sa <coughs> bayan ng Cagayan. Lahat ng mga kababayan natin dito na napuntahan namin, napakababait at napaka-accommodation nilang lahat. Gabayan nawa tayo ng Panginoon. Sana marami pa akong mapasyalan, mapuntahan dito. Kaya sa lahat ng mga kababayan natin dito, shout out po. Mabuhay po tayong lahat. Ano eksaktong lugar to, ma'am?
Junction Luna, Libertad, Abulo.
Libertad, Abulo. Okay, basta mag-ingat kayo dito. No?
Yan, mga kababayan, isa na lang pamilya ang nabigyan ngiti at nabigyan pansin at natulungan ng isang Daddy Frankie. Kaya kabayan, kung natapos mo man yung video at nanonood ka pa sa mga oras na ito, i-comment mo na dyan sa baba kung taga saan ka para ikaw naman ang susunod na pupunta ng aming team at mabigyan tulong ni Daddy Frankie. So ano pang ginagawa mo, kabayan? Mag-comment ka na dyan sa baba para mapuntahan ka din namin.